Buang man ka.
Andam na, Father.
Di ni game show ha. Sige. Andam na ka makigminyo. Ilabaw na ka, James. Andam na ka na makigipon aning bayhana.
Yes, Father.
Andam na.
Andam na, Father.
Andam na ko, Father.
Sa ka James lang sa ni ha, ka James. Ikaw, James, andam ba kang dawaton kining babaeng nasi mo atubangan?
Yes, Father.
Maski inganig naong, andam ba kang dawaton ni?
Yes, Father.
Sure, oy. Sure, Jod.
Yes, Father.
Na inganing naong na inganang naong hantod sa hantod kahanturan nimong kuan kinabuhi. Inigmata nimo sa buntag ingana imo makita. Andam ka?
Yes, Father.
Sure, oy.
Yes, Father.
Andam jud ka.
Yes, Father.
Natiguang imong maasawa na 40 years from now usa ni naong ani ikaw. Andam jud ka?
Yes, Father.
Diyos ko nimo oh. Andam ba kaya jud ka na ingani imo ang anak nimo ingani mga nawong, andam ka?
Yes, Father.
Ikaw babae, andam ka?
Andam ko, Father.
Sa tanan.
Sa tanan, Father, andam ko tanan.
Malamang inganang naong nga andam jud ka tanan ka, kaswerte di mo makakuha inganang bata oh. Ikaw James, pasod usab. Andam jud ka?
Andam, Father.
Pag sure.
Ano si mga pangutana, Father? Andam ko siya ganina sa kinubag andam. Hapak ko ning bulak sa imo aron. Nag-agto mi diri para ikasal. Mura man imo siya gikuan, imo man siya gi
Di ba ba basiliguan lang na mali lang.
Ano mali man siya nga dugay naman naman nagpanukaran. Ha?
Sure jud ka?
Dugay naman naman nagipanguran ang kasal. Nganong murag nag-alanganin makagkasal sa mo, nakaloko ka?
Sure.
Ano man, ngano?
Ha?
Nganong murag nag-alanganin kag kasal kay gwapo siya? Nya ako unsa man ko?
Dili sa ingana.
Unsa ko?
Dili sa ingana. Dili sa ingana. Pari ko.
Unsa ko? Unsa ko? Ha?
Pari ko, pari ko.
Aw, pari day ka nang ay kung pahabla ra, Father, kay ako musukol kong Father. Tiwasa mong kasal dali ah. Hindi na kami ginulat diri nag-ulan nagtaman dugay kay mahuman nag istorya.
Lat sagot. Basa naman kay ko.
Ikaw ra ba yung nabasa diri?
Iyo ba yung tiyap sa ko diri 1.5 rang pare.
Ha?
No,
Ala kay katong last na late mangga. Taki di kitong ano.
James, usab. Kini James, last na lang jud ni ha. Ako tiguang nako, pila na kong edad dagan na kog dagian, dagan na kog dagian ang aning mga kasal. Auban kwarta ray apas, kablo ko kwarta ray apas nimo ani. Ha? Last na jud. Dawatan nimo ni.
Yes, Father.
Ha?
Yes, Father.
<laughs> Sure.
Unsa man?